Simbang Gabi na Puno ng Anino. Hi, Pinoy Kwento. Ako nga pala si Rica, taga Ilocos Norte. Alam nyo naman dito sa probinsya, malaking bagay ang Simbang Gabi. Sabi ng matatanda, kapag nakumpleto mo raw ang siyam na gabi, matutupad ang wish mo. Kaya kahit inaantok, go lang ng go. Pero nung ikasyam na ng gabi ng Simbang Gabi noong two thousand eighteen, may kakaiba akong naranasan na hindi ko malilimutan hanggang ngayon. Punong-puno ang simbahan. Alas tres ng madaling araw pa lang nun. Naglalakad na ako papunta sa simbahan ng San Miguel kasama ang pinsan kong si Miko. Mas malamig pa sa yelo ang hangin at ramdam mo talaga na nasa gitna ka ng bare months. Rica, solid to. Pangarap ko na to. Makakapag-wish na ako mamaya, sabi ni Miko habang sinisipon. Loko ka, seryoso to. Baka matupad na ang wish mo na yung crush mo maging G F mo na sa wakas, sabi ko habang tinatawanan siya. Pagdating namin sa simbahan, halos mapatigil ako sa pintuan. Punong-puno ng tao. Literal na halos siksikan. Pero kakaiba, tahimik ang lahat. Parang walang gustong magsalita. Uy, parang ang daming tao ngayon, bulong ni Miko. Oo nga, wala namang ganito dati, sagot ko habang nagtataka. Pumasok kami sa loob at nakisiksik sa bandang likod. Nagsimula na ang misa, pero ramdam kong hindi normal ang paligid. Hindi ko alam kung bakit, pero pakiramdam ko mabigat yung hangin. Nasa kalagitnaan ng sermon si Father nang bigla akong nakaramdam na may humila sa dulo ng manggas ko. Pagtingin ko, isang matandang babae na nakabarot saya ang nakatayo sa tabi ko. Ang babaeng iyon ay nakayuko. Halos hindi ko maaninag ang mukha niya. Iha, bulong niya sa akin. Huwag kang titingin sa likod. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Po? Tanong ko. Pero hindi siya nagsalita ulit. Diretso lang siyang nakatayo na parang estatwa. Kahit kinakabahan, sinunod ko siya. Hindi ako lumingon kahit ramdam kong parang may mga matang nakatingin sa akin. Ang lamig ng pawis ko kahit malamig na nga ang hangin. Pagkatapos ng misa, hinanap ko yung matanda sa paligid pero wala na siya. Parang naglaho siya na parang bula.
Kinabukasan, nagkita kami ng kaibigan kong si Myla sa plaza. Kinuwento ko sa kanya ang nangyari sa simbahan. Hindi ko ini-expect ang magiging reaksyon niya. Pero bigla siyang tumigil at nanlaki ang mga mata niya. Sabi ko na nga ba eh, bulong niya, halatang takot. Bakit? Anong sabi mo? Tanong ko. Pilit siyang tinatapik para magkwento. Rica, may paniniwala dito sa Ilocos na kapag ikasyam ng gabi ng simbang gabi, hindi na raw dapat punuin ng simbahan. May mga kaluluwa raw na nakikisabay sa misa para magdasal. Kasi para sa kanila, iyon yung huling tsansa nila bago magsara ang pintuan ng langit. Nanginginig na lang ako sa takot habang nakikinig kay Myla. May nakapagsabi rin sa akin dati, dagdag niya, na yung mga nakikitang matatanda sa simbahan, sila yung nagbabantay daw. Sila ang nagpapayo sa mga buhay na huwag lumingon o makialam. Kasi pag nakita mo raw sila, may susunod sa'yo pauwi. Bumalik ako sa simbahan kinagabihan para magdasal. Tahimik at walang tao. Sinilip ko ang mga upuan sa loob at sa pinakadulo, nakita ko parang may nakaupo. Isang matandang babae na nakayuko pa rin. Hindi ko na tinangkang lumapit. Umalis ako agad at mula noon, kahit anong mangyari, hindi na ako lumilingon sa loob ng simbahan. Hindi ko alam kung totoo ang lahat, pero isang bagay lang ang sigurado ko. May mga tradisyon tayong mga Pilipino na hindi lang basta kwento. Minsan, folklore meets reality. At hindi lahat ng bagay dapat nating silipin. Salamat sa pakikinig, Rica. Pasko ng Kaluluwa. Hi Pinoy Kwento. Ako nga pala si Jenny, isang call center agent dito sa Ortigas. Alam nyo naman siguro kung gaano kahirap ang graveyard shift, lalo na kapag Pasko. Pero kailangan eh. Tiis lang para may panghanda si nanay at makauwi sa probinsya ng January. Ang kwento ko ay noong Christmas Eve twenty twenty-one. Isa ito sa mga gabi na hindi ko makakalimutan kahit kailan.
Pumapasok na kami sa ghost hour pero wala akong choice. O T na naman. Konti lang naman kaming naiiwan sa floor. Laging ganito tuwing Pasko. Sabi nga nila, kaming mga walang choice ang nagbabantay ng mga tawag mula sa mga kliyente na nasa ibang bansa. Sige na, uwi ka na, Jenny, sabi ni Steph. Kasama ko sa team. Ako nang bahala dito. Sure ka? Kaya mo pa? Tanong ko pero sabik na rin akong umalis. Tumango siya. Oo, Merry Christmas na lang. Sumagot naman ako ng Merry Christmas din bago ako dumiretso sa elevator. Pagpasok ko, nakabukas na ang pinto. Madilim at malamig ang hallway. Wala na halos ilaw, kundi yung emergency bulb sa dulo. Lumingon ako bago pumasok at doon ko siya nakita. Mga pitong taon lang siguro siya. Isang batang babae na nakaputing dress na luma na. Mahaba ang buhok niya at nakatayo lang sa gilid ng elevator. Hindi ko alam kung paano ko siya hindi napansin kanina. Miss, pwede bang sumama sa inyo? Sabi niya. Nagulat ako. Bata, two A M sa isip ko. Baka anak ng janitor o guard kaya ngumiti na lang ako. Halika na, sabi ko sabay pindot sa letter G para sa ground floor. Tahimik lang siya habang bumababa ang elevator. Sa sulok ng mata ko, napansin ko na nakayuko lang siya. Hawak-hawak ang laylayan ng damit niya na madumi at punit-punit. Gusto ko sana siyang tanungin kung nasaan ang magulang niya, pero parang may bumara sa lalamunan ko. Bumukas ang elevator pero hindi siya gumagalaw. Nandito na tayo, sabi ko, tinatangkang ngumiti. Lumakad ako palabas pero nang humarap ako para tanungin kung nasaan ang pamilya niya, wala na siya. Literal na wala na. Ah, naglakad ako papunta sa guard na nakaupo sa may entrance. Medyo shook ako pero pinilit kong magpakatatag. Manong, may batang babae ba na bumaba dito? Tanong ko, halatang naguguluhan. Napatingin siya sa akin na parang alam niya ang gusto kong sabihin. Ah, anong itsura, ma'am? Tanong niya, medyo maingat.
Nakaputing dress, mahaba ang buhok. Sumabay siya sa elevator eh, pero paglabas ko, nawala na siya. Tahimik na tumango ang guard. Ma'am, si Lila siguro yon. Lila? Tanong ko na napakunot noo. Matagal na po yan dito, sabi nila. Anak daw siya ng dating janitor na naaksidente na natrap sa maintenance elevator noong nineteen nineties. Since then, sinasabi ng mga nag-o-overtime na may batang sumusunod sa kanila, lalo na daw tuwing Pasko. Napatigil ako. Ang lamig ng lobby, pero bumaba ang temperature, parang mas lalong gininaw pa ako. Pasko lang siya nagpapakita, bulong ko. Ah, opo ma'am, sagot ni Manong, nakatingin sa labas ng building. Sabi nila, naghahanap siya ng kasama kasi lagi siyang mag-isa noong nabubuhay pa siya. Pero pag sumama ka sa kanya ng malayo, baka hindi ka na daw makauwi. Dali-dali akong lumabas ng building at sumakay ng taxi. Tahimik lang ako habang nasa biyahe. Pero hindi ko mapigilang lingunin ang likod ko. Feeling ko kasi may nakasunod sa akin. Pagka-uwi ko sa bahay, nagkwento ako kay mama habang nagkakape. Ma, may bata daw na multo sa building namin. Yung Lila? Biglang tanong ni mama. Napalingon ako sa kanya. Paano mo alam? Nabalita na yan dati, sagot niya, halos pabulong. May pamangkin yung kaibigan ko na nawala rin noon. Sabi nila, sumunod daw siya sa batang nakaputing damit, kaya hanggang ngayon, hindi pa rin siya nakikita. Bigla akong natulala. Naisip ko yung batang si Lila. Nasa loob pa rin siya ng building, naghihintay ng mga katulad kong nag-o-overtime. Ah, mula noon, lagi na akong umiiwas sa pag-overtime kapag Pasko. Sabi nila, ang Pasko ay para sa pamilya. Pero para sa mga kaluluwa na kagaya ni Lila, ito ang pinakamasakit na gabi dahil naiwan sila, nag-iisa at naghahanap ng kasama. Kaya kung nag-o-overtime kayo tuwing Pasko, mag-ingat kayo. Malay nyo, may batang humihiling ng simpleng pwede bang sumama sa inyo. Ah, salamat sa pagbasa, si Jenny.
Ang Santa na nagsasaoli. Hi Pinoy Kwento. Ako nga pala si Mira, uh, twenty-three. Dati akong cashier sa isang sikat na mall sa Cebu. Alam nyo naman siguro kung gaano ka-busy ang mga malls tuwing Pasko. Traffic, pila sa counter na parang forever, at ang mga customer na nagra-rush bumili ng last minute gifts. Pero itong kwentong ito, ibang klase talaga. Isang gabi na hindi ko makakalimutan sa buhay ko. December twenty-four, two thousand nineteen, alas nuwebe na ng gabi. Closing time na halos. Isa ako sa mga last minute na naiwan sa cashier kasi tinapos ko pa ang inventory ko. Kasama ko lang noon si Gemma, yung matagal nang nagwo-work dito sa mall. Nakailang oras na tayo dito, Mira. Pasko na mamaya ah. Reklamo ni Gemma habang nag-aayos ng mga barya sa drawer. Konti na lang, Jem, sagot ko, pilit na nilalabanan ng antok. Kapag natapos ko to, Noche Buena na agad. Busy akong nagbibilang ng sukli nang biglang tumunog ang chime sa entrance. Napatingin ako. Sino pa bang papasok ng ganitong oras? Tanong ko sa sarili ko. Wala na dapat customer ng mga ganong oras eh. Pero doon ko siya nakita, isang lalaki na naka-Santa suit. Medyo luma yung suot niya, hindi yung commercial na makintab at makulay. Medyo faded at may bahagyang sira sa gilid. Pero dahil Pasko, hindi na ako nagulat. Sabi ko baka part-time na namimigay ng freebie sa mall. O luma na yung costume niya. Lumapit siya sa counter. Hindi man lang nag-Merry Christmas gaya ng ginagawa ng mga ibang Santa. Diretso lang siya, huminto sa harap ko, hawak ang isang wallet. Miss, may naiwan kang wallet, sabi niya. Sabay abot nito sa akin. Nagtaka ako, wallet ko nga. Pero paano niya nakuha? Hinulongkat ko ang bag ko pero nandun pa lahat ng gamit ko maliban dito. Binalikan ko ang lalaking Santa uh, para tanungin kung saan niya ito napulot. Pero naglakad siya papalayo para siyang nagmamadali. Sir, teka lang, sigaw ko. Pero biglang humina ang ilaw ng mall. Nag-flicker ito ng ilang segundo na parang magba-brown out. Pagbalik ng ilaw, wala na siya. Para lang siyang nawala sa hangin.
Uy, Mira, sino yon? Tanong ni Gemma na lumapit sa akin. Santa daw eh, pero weird. Naiwan ko raw to. Pinakita ko ang wallet ko sa kanya. Hala ka, paano naman niya nalaman na sa'yo yan at bakit nasa kanya? Hindi ko rin alam ang sagot. Napatulala na lang ako habang hawak ang wallet ko. Kinabukasan, hindi ako mapa-, ma-, mapakali. Kaya kinausap ko yung guard para i-review ang C C T V footage. Nasa video si Gemma at ako. Nagtatrabaho at nag-aayos ng counter. Pero nung part na dumating yung Santa, ibang-iba sa footage. Walang lalaking naka-Santa suit. Wala kahit sino ang lumapit sa counter namin. Wala ka bang kasama kagabi? Tanong ni Kuya Guard, halatang nagtataka rin. Nandyan yung Santa, sagot ko sabay turo sa screen. Tumingin si Kuya Guard sa akin na parang ako ang multo. Miss Mira, ikaw lang talaga at yung kasama mong babae ang nandoon. Baka pagod ka lang at nagkaroon ng hallucination. Pero paano naging hallucination kung nasa akin pa rin ang wallet ko? Pag-uwi ko, hindi ko mapigilang isipin ang mga nangyari. Habang naglalakad pa uwi, tinignan ko ulit ang wallet ko na nasa bulsa ko. Isa lang naman ang nasa loob. Isang luma at lukot na picture. Picture ng isang batang babae na hawak ang kamay ng lalaking naka-Santa suit. Parang pamilyar sa akin yung babae. Nang tignan kong mabuti, halos mahulog ang wallet sa kamay ko. Ako yung nasa litrato. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng nangyari. Paano nakuha ng lalaking yon ang wallet ko? Sino siya at bakit mayroon siyang picture ko na bata pa ako? Hanggang ngayon, wala pa rin akong sagot. Pero isang bagay ang natutunan ko. Hindi lahat ng Santa sa Pasko ay nagdadala ng saya. Minsan, dala nila yung mga tanong na hindi mo gustong sagutin. Salamat sa pagbasa. Ako nga pala si Mira.